Maaga pa lang nakaabang na ang ilang bar examinees at mga magulang nila sa labas ng Korte Suprema. Nang ipaskil na sa labas ng Korte Suprema ang listahan ng mga nakapasa sa bar exams, may mga napatalon, meron ding naiyak. Si Missus Nancy Lauhu, tuwang-tuwa na makita ang pangalan ng anak na mula sa Ateneo.
I, I'm overwhelmed talaga. Thank you very much.
Pero mas higit dito ang nararamdaman ni Charlene May Kalingasan ng San Beda. Kwento niya, gusto na raw sana niyang umatras noon sa exam.
Mahaba na mahirap kasi first time na ano, first time na magkahalong multiple choice kasi tsaka essay.
Akbay naman ay sinukli kay Charlene May ng kanyang tatay Hermie. Bago raw niya samahan ang anak sa S C, nagpa-confine pa siya sa ospital kahapon para ihanda ang sarili sa anumang magiging resulta ng bar exams.
Hypertension ako eh. Baka hindi ko makaya eh.
Top-notcher sa bar exams ng taga-Ateneo na si Ignatius Michael Ingles na may eighty-five point six percent.
Disbelief and shock. Yeah, you don't expect naman to top the bar. Yeah. You hope for it, but you don't expect it.
Bukod sa kanya, lima pang taga-Ateneo ang pasok sa top ten. Apat naman mula sa University of the Philippines at isa ang galing sa Aquinas University. Pasado rin ang anak ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno na taga-Ateneo, kaya nag-inhibit siya sa special en banc kanina. Nasa higit limang libo ang board examinees, pero sa bilang na yan, mahigit siyam na raan lang ang pumasa o seventeen point seven six percent. Ibinaba pa ng mga maestrado ang passing rate sa seventy percent mula seventy-five percent. Kung hindi kasi, three hundred sixty-one lang ang papasa o six point seven six percent ng mga nag-exam.
Out of liberality and probably may puso rin naman yan in the spirit of the Lenten season, that's the prerogative of the bank. Let's respect it. From seventy-five to seventy.
Posible raw na nalito ang mga examinees sa multiple choice na ngayon lang ipinatupad. Animnapung porsyento kasi sa exam ay multiple choice.
Uh, to my mind, the way I look at it as uh, the chair, they all look parang tama sila lahat. Confusingly or appearing all correct. That brought down the percentage of the passing percentage.
Ito na ang pinakamababang bilang ng mga pumasa sa loob ng labing tatlong taon. Kaya sa susunod na bar exams, twenty percent na lang ang multiple choice question na ilalagay sa exam. Marlene Alcaide, News five.